Ito po yung ating seeds, ano? Hybrid tomato, Fantastic F1 variety, no? Pinaggamitan ko na po yan, ano? Pero nakasealed siya. Kung makikita po ninyo, nang sa ganon ay mataas pa rin po ang germination rate kapag nakasealed pong ganyan yung ating mga binhi na pinaggamitan na. Ito po yung ating seeds. Ayan po yung lupa nating gagamitin, ano? Ito pong lupa natin na buwagag na lupa. Ano, makikita po ninyo, buwagag na lupa. Pinaggamitan ko na po ito sa iba kong mga halaman. Pinahinga ko lang po ng 1 week. At binilad ko po after 1 week, so yan na po yung tsura. So siyempre po, nakain na ng unang kong halaman na inaitanim, yung nutrients dyan. Kaya maglalagay po tayo ng paunang pataba. Ito pong vermicast. So maglalagay tayo ng vermicast. Nang sa ganon ay may paunang fertilizer na ang ating itatanim na kamatis. Pagkalagay po ng ating vermicast, i-mix nyo lang po ito ng mabuti. Yan. Ito, kapag na-mix na ng ganyan, kunin natin itong ating bote ng mineral water ating pagtatanim. So ginamit ko na rin po yan, no, sa iba kong mga halaman, itong boteng ito na sa ating pagtatamnan. Yan, lalagay na tayo ng lupa dito sa bote. Huwag niyo pong pakapuno, ano, kapag kayo nagtatanim po sa mga boteng ganito. Nang sa ganon ay habang lumalaki po yung halaman, pwede po kayong magdagdag ng lupa na may kasamang vermicast. So hanggang liig lang po. Yan. So ito po yung ating lupa hanggang liig lang, no? 60% buwagag na lupa, 20% vermicast, at another 20% ay coco peat o kaya carbonized rice hull. Matapos po natin makondisyon ang lupa, ngayon ay kukuha po tayo ng seeds, ano? Dito ang ating binhi ng kamatis. So itong tatanim po natin, hybrid tomato Fantastic F1, ano? Yan po yung kanyang variety. So pinaggamitan ko na po yan sa iba kong pagtatanim. Una ko pong naitanim. Ngayon po ay kukuha po tayo ng sa isang bote po ng ganito, pwede po kayo magtanim ng isa hanggang dalawang buto. Pipili lang po kayo ng magandang buto. Ako po kasi sanay na sanay na, no? Kaya isang seeds lang po yung aking kinuha. So ito, isang seeds lang ating itatanim. Ito po. So yung seeds na yan, ilagay lang po natin sa gitna, no? Sa gitna nyo po siya ilalagay. Yan. Pagkalagay sa gitna, ibaon lang po ng bahagya yan. Takpan nyo lang po ng bahagya, no? Up inch lang po. Tapos takpan ng ganito. Yan. Pagkatanim po ay bahagya lang po siyang didiligan, no? Gamit po yung ganitong sprayer. Tapos, huwag niyo po munang, ako po, hindi ko pinapaarawan mo yan, no? Ninanarsary ko muna hanggang mag-sprout po yan. 1 week po, naka-sprout na po yung seeds niyan, ano?
So isang linggo, may sprout na yan. After 20 days, so yan na po yung ating kamatis na nakatanim po sa bote ng mineral water. So 20 days old, makita na po siya, no? Ang tamang pag-aalaga po dyan ng kamatis, lagi pong nagkakaroon ng calcium deficiency. So maglalagay po tayo ng eggshell. So ito po yung ating eggshell, ano? Nabilad ko na po yan, tuyong-tuyo na yan, ano? Lagay lang po sa gilid ng yung tanim na kamatis. Mga sa ganun po, kapag nag-flower na yan, ay hindi po sila masusunog sa ilalim, ano? Yung kanyang bunga. At ang purpose pa rin po ng eggshell na yan ay ano po siya, no? Mulching. Yan. Ating kamatis. As patuloy lang po ang pag-aalaga dyan hanggang siya ay lumaki na, no? Yan. Spray po kayo ng fermented fruit juice, fermented plant juice, OHN, no? Sa ganoon na hindi po lapitan ng mga insekto ating tanim na kamatis at iba pang halaman. So ito po yung ating 20 days old na kamatis at yung nasa likuran ng bahay ko naman po, background ko, ayan, makikita nyo po, matagal ko nang inaharvestan yan. May mga hinog na bunga at marami pang flower at marami pang mga buko, ano? Nakatanim lang po yan, nakatanim lang po yan sa mga bote ng mineral water. After 3 months, so makaka-harvest ka na po, ano, may mga bunga na, no? Yung ating mga tanim na kamatis, kita nyo po, meron na rin pong ma-harvest yan at marami pa rin pong flower. Makikita po ninyo, yan po, medyo hinog na po yan, no? Hinog na at marami pa siyang bunga nga maliliit ng ating mga tanim na kamatis. Ayan po sa ilalim, matagal ko na po nga ay na-harvest ng iba dyan, ano? Pawang nakatanim lang po sa mga bote ng mineral water. Makikita po ninyo, no? Nakatanim sa mga bote ng mineral water ng ating kamatis. Ayan, harvestin ko po mamaya yan. Ito, ang ganda po ng mga bunga rito. Ang dami, oh. Ayan, so ang ating tanim na kamatis sa mga bote ng mineral water. So, yun po, ano? Ganun lang po kasimple at kadali ang pagtatanim ng kamatis, direct planting sa mga bote ng mineral water. Ako po kasi bihasa na, sanay na sanay na, no? Sa pagtatanim ng kamatis, na master na master ko na, na siya pong aking ibinahagi sa inyo ngayon. Wala kang enough space, sa Metro Manila ka nakatira. Sa mga bote po ng mineral water ay pwede po kayong magtanim tulad po ng aking ginagawang pagtatanim sa mga bote ng mineral water. Ito pong aking garden na ito ay nasa harapang bahagi ng aming bahay, katabi po ng iba ko pong mga halaman. So ito po yung talong ko po na napakabilis, napakasipag magbunga. Ganon din po itong ating mga tanim na kamatis. So magtanim din po kayo ng kamatis.